So yan nga guys, yung huli ng isang bangka, dalawang pagi. So yan. Saka ito lang, yan lang. So yan lang yung isda niya. Kunti. Hmm. Ilang kilo lahat to isda niya? Tatlo, apat, lima. Bali pitong kilo lang pala lahat yan. So yan lang yung mga isda niya. So yan nga guys, yung pangalawang huli ng isang bangka. So yun nga guys, at dalawang bangka na po ito yung dumating. So yan. <clears throat> Ito yung tubig na may ice kasi huhugasan natin to yung isda para maganda yung kulay, para magkintab ulit. So dito natin ilalagay na naman yung pag nahugasan natin sila dito sa maraming ice. So lumabas yung taba ng bislaw na to, dumidilaw-dilaw. Yan nga guys, uh, tapos na tayo mag-ice ng isda sa uh, isda na dumating kanina na dalawang bangka lang. So mayroon pa tayong hihintay na isang bangka. At bakit ko ina-ice? Kasi nga para maganda yung quality ng ano ng isda. So ipapakita ko sa inyo yung isda kung bakit pag ina-ice eh, gaganda. Tingnan nyo. Ganito po yung proseso nito para gumanda yung isda. Kasi pag hindi siya na-ice, namumutla siya. So tingnan niyo po yung kulay niya pag na-ice, oh. Pulang-pula, kumikintab. Hmm. Saka tingnan mo yung ano ng isda. Hmm. Kumikintab siya, saka ano, gumaganda yung ano, yung quality ng isda. Hmm. Kanina ito yung maya-maya na to, maputla siya, oh. Nasa uli-sa uli ano, unti namumula, oh. Saka yung asang niyan pupulayin siya, oh. So ganyan kaganda pag na ina-ice yung isda.
Ginarig na yung buko yun.
Dito lang kay Lukoy. Magtampo yung sili.
Narami ka ko kay Luan.
So yan yung pangatlong bangka na huli. So ang gaganda ng mga ano nila isda.
Kaya nawalan ka pa ni ano, budang.
At ngayon lang din ako nakapag-update ng mga huli nila kasi nga ngayon lang din sila nagsilaot kasi nga bago lang din sila naglaot kasi naghina-hina na rin yung
Isugo ba ito?
So ito lahat ng isda natin.
agos. Nakaraan kasi sobrang lakas ng agos.
Hanggang dyan.
Lawayan! Lawayan!
Sir, tangging isang bato na lang dito, Bislaw.
So yan nga guys, at yan yung ating koleksyon kanina. So ang kikintab ng mga isda at yan na guys, tingnan na lang ninyo at sobrang ingay kasi dito sa palengke at mag-iikot-ikot tayo dito sa public market ng Narra.
Ito yung one forty. Hey boss, one forty lang yan.
Dili na ka, sir. First. First,
May tawad ako eh.
Philippines, sir.
Yung two hundred magiging fifty na lang.
Sabi ni boss.
Thanks for watching guys. God bless.